Maine Mendoza at Alden Richards, itinaob ang lahat ng love team sa Pilipinas. Kahit nga isang movie lang ang pinagtambalan ni Alden Richards at Maine Mendoza at isang teleserye, tila ang taas pa rin ng demand sa kanila ngayon. Dahil ang sigaw ng publiko ay ang muli nilang pagsasama sa T V or movie. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin tinatalo ang kanilang movie na Imagine You and Me na nagtala ng pinakamalaki ng box office sa Philippine movie. Ito ang hinihayag ng isang A D N, ang sabi niya, gumawa man kayo ng movie ng mga old love team nyo or sa new L T nyo, hindi nyo makukuha at hindi nyo mahihigitan ng AlDub, the only one. Alam nyo sa sarili nyo na bagsak na ang P H show business at wala nang pwede pang bumuhat pataas. Pinatatamaan nga dito ang mga bagong L T na tila pinilit lamang na pagsamahin. Tang malaking partida pa dito, si Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi pinipilit. Talagang bukal sa loob ang tunay na pagsasama nila. Hindi tulad ng ibang L T, katulad ng kay Barbie, na tila parang for viewers lamang. Hindi ko naman sinasabi na masama ang love team nila, ngunit ibang-iba ito talaga sa AlDub. Dahil talaga naman hindi nila pinasasakay ang fans at ang AlDub Nation dahil totoo ang nararamdaman nila sa isa't isa at hindi nila kailangan gumawa ng ingay para lamang pansinin ng buong Pilipinas. Kaya sana nga ay magbalik na si Maine Mendoza at Alden Richards para gumawa ng pelikula uli at tiyak tatangkilikin ito dahil sa tagal na nang hindi nila pagsasama.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down.